Yun mga master, uh, ito po yung wire na naputol na service drop. So papunta po ito sa bahay na yan. So bali po, uh, pinutol ko na yung wire niya dito kasi uh, naka-expose yung uh, live niya. So yung uh, wire po natin, uh, duplex wire, ay papalitan po natin siya ng ito yung E C S R na wire mga master. So yun po yung uh, papalit natin or idudugtong natin sa wire natin dyan papunta dyan sa bahay natin. So yan. Uh, so bali po yung duplex na to, yan. So yung connection natin dito ay line to neutral po. Ayun, uh, bali po yung wire na to mga master ay mayroon po itong kuryente. So ito po yung kanyang poste. Ayan, kung nakikita nyo yung poste na yan. So live po itong uh, wire na to. So ila-live tapping po natin siya. So dapat talaga yung uh, pagtapping natin dito mga master is nauna yung ating neutral sa pagtapping. Ayan, so yung neutral natin, yung open wire, ito naman yung live natin. So ito po yung uh, una natin uh, itapping yung ating neutral para hindi tayo ma ano madisgrasya dito mga master. So ayan. So itapping muna natin yung ating live, uh, yung neutral natin dito sa yung wire natin na bago mga master. Ayan. So So yun mga master, uh, na, na tapping na, na po natin yung neutral niya. Yan. So ito na yung wire niya, yung kadugtong ng kanyang duplex wire. So i-tapping naman natin yung kanyang uh, live dito mga master.
Sa pag live tapping na po mga master ay kailangan natin yung uh, safety natin dito kasi live po yan. So kailangan natin yung uh, so gumamit po tayo ng hagdanan dito kasi medyo may kataasan yung uh, wire niya. So hindi natin masyadong abot yung wire natin sa pag uh, splice, kaya gagamit na tayo ng uh, hagdanan.
Ito na po yung uh, yung wire natin na pagkadugtong. So yun na po yung itsura niya dito. Yung wire natin, ayan, yung bago nating wire na E C S R. So ito po yung uh, pagkadugtong natin mga master. So ito po yun, uh, papunta po ito sa poste na natin. So yung meter niya dito ay andun sa bahay ng customer natin. So ayan. So i-connect na po natin siya din sa bahay o i-anchor natin. So bago yan, uh, i-bundle muna natin yung kanyang wire dito mga master para uh, malinis tignan yung uh, wire niya dito. Ayan. So ayan po. Ito natin uh, i-connect yung ating service dropwire mga master. Ayan, yung uh, galing doon sa poste. So ito po yung kanyang meter dito. Ayan, service entrance niya. So dito po natin i-connect yung uh, ating wire. So dyan sa kahoy na yan, dyan po natin uh, i-anchor yung kanyang uh, wire na nanggagaling doon sa kanyang uh, poste. So i-anchor muna natin siya dito para maitap na natin siya dito sa ating service entrance. So nai-anchor na natin yung wire natin mga master. Ayan. So i-connect na po natin siya sa, sa service entrance natin. So yung wire na dito is yan, number ten yung service entrance niya dito mga master. So yung neutral natin na uh, iuna natin na uh, sa pagtapping dito sa yan sa service dropwire natin. Ito yung uh, wire natin na neutral. So dito natin i-connect yung neutral natin.
Yung, uh, splicing natin sa ating service entrance mga master. Ayan, yung wire natin na galing sa poste at yung service entrance natin. So na-connect na natin siya dito.
So ayan, ito yung uh, breaker niya. So i-on po natin yung breaker na dito. Ayan. Ito naman yung switch. So ayan, so umilaw na po. So yun mga master, uh, yun, dito na po nagtapos yung ating pag uh, ano ng kanyang service dropwire, yung naputol na service dropwire. Ayan. So naidugtong na po natin yung wire niya papunta dito sa kanyang bahay. Ayan. So yan po mga master, uh, sana po huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin at i-hit yung notification bell para updated kayo sa next upload natin. So maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat mga master.